Alinsunod sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungo sa isang bagong Pilipinas, ang Department of Trade and Industry, DTI, ay aktibong nagsasagawa ng mga programang tumutupad sa mandato ng kagawaran na higit pang palakasin ang negosyo, trabaho at kapakanan ng bawat Pilipinong consumer. Patuloy ang DTI sa paglulunsad ng investment promotion initiatives sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang BOI at PEZA ay nakapagtala ng mahigit 1 trilyon na investment approvals noong 2023 na lumikha ng libo-libong trabaho para sa mga Pilipino. Dahil sa paglagda ni Pangulong Marcos Jr. sa Green Lane for Strategic Investments, mas mapapabilis ang pagpasok ng malalaking investment opportunities na magbibigay ng dekalidad na trabaho sa ating mga kababayan. Pinangunahan din ng DTI ang paglagda ng Pilipinas sa mga free trade at preferential trade agreements tulad ng Philippine-Korea FTA, EU Generalized Scheme of Preferences Plus at ratipikasyon ng Regional Comprehensive Economic Partnership upang mapalakas pa ang ating economic partnerships. Sa ilalim ng Philippine Export Development Plan, PEDP 2023 to 2028, ang DTI ay naglalayong pagtibayin at palawakin ang export potential ng bansa upang maipakita ang dekalidad ng mga produktong Pinoy sa buong mundo. Kasabay nito, tinutulungan ng DTI ang creative industry na ipakilala ang pagiging malikhain ng mga Pinoy sa iba't ibang larangan ng sining at kultura. Bahagi rin ng mandato ng DTI ang pagsulong ng halal industry ng bansa na naglalayong gawin itong most halal-friendly trade at investment hub sa Asia Pacific. Ang dedikasyon ng DTI sa inclusive economic development ay makikita sa One Town, One Product OTOP Law na nagpapalakas sa mga lokal na komunidad at itinataguyod ang natatanging produkto ng bawat bayan. Bago matapos ang taon, inilunsad ng DTI ang PODRS at CARE System upang palakasin ang tiwala at kumpiyansa ng mga negosyante at mamimili sa ating online e-commerce platforms. Patuloy ang pagmomonitor ng DTI sa presyo ng basic necessities at prime commodities sa bawat sulok ng bansa. Masugid na binabantayan ng aming Fair Trade Monitoring Team ang mga paggalaw ng presyo sa merkado. Bukod dito, masusing binabantayan din ng DTI ang ibang mga produktong may mandatory certification upang masigurado ang kaligtasan ng bawat consumer mula sa mga substandard at uncertified na mga produkto. Kaya bilang bahagi ng isang bagong Pilipinas, ang DTI ay patuloy na maglilingkod sa inyo upang ating makamit ang isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat.